Ayan mga idol, andito po tayo kay kay Sir.
Kay Ed.
Ah, Sir Ed po.
Oo.
Ayan. Ngayon po nagpatulong po sa akin dahil ililipat daw po yung copper tube nito dahil nakakabala po sa labas. Ngayon may tanong po si Sir, may concern po sa akin. Tinatanong po nila sa akin kung bakit daw po nag tumutulo po doon sa
Tumutulo ang tubig sa loob.
Sa loob.
pinalitan na rin daw po nila ng, ng rubber insulation, pero ganun pa rin daw po mga idol. Ayun, nakita na namin po kung ano po yung problema, kung bakit po nagmo-moist. Yung kasama ko nga po si Sir. Marunong din po si Sir na gumawa ng kuan aircon, pero sa kuan naman po siya, sa car. Ngayon dito po, nabuksan na namin at kitang-kita naman po ni Sir. Ito po yung dahilan mga idol kung bakit po nagmo-moist.
Tumutulo ang tubig.
Nagyeyelo na po yung copper tube po niya. Ibig sabihin po niyan mga idol, kulang na kulang na po yung kanyang karga na freon mga idol. Tapos nilagyan na natin po ng gauge manifold mga idol. Ito po yung nakukuha natin. fifty P S I lang po mga idol. Ibig sabihin mga idol, kulang na kulang po talaga yung kanyang freon. Ang freon po nito, four one zero po mga idol. Po mga idol, oh. Nagyeyelo pa po. Ipapakita natin kay sir. Siya po yung nagpapatunay mga idol na kapag nakargaan po natin ito ng eksakto sa kanyang one P S I mga idol, itong yelo na po ito mga idol, mawawala po yan mga idol.
Oh, malaking tulong sa inyo.
Ito po yung ating gauge. Kinakarga na po natin. Karga lang po natin ng unti-unti mga idol. Ayan. Oh, siya oh, mga idol oh.
Wala na.
Nawawala po siya mga idol. Ayan. Ayan mga idol, oh, tumaas na yung ating gauge. Kanina naka fifty P S I lang po siya, running, running pressure po yun mga idol. Ngayon nasa one twenty P S I na po siya mga idol. Tapos yung yelo po dito sa copper tube po niya sa discharge line, ayan po, nawala na po siya ng tuluyan mga idol. Ayan. So ayan mga idol, tatanungin naman natin si sir. Bago ko po ginalaw ito mga idol, nagpasama po kay sir na para matunghayan din po niya na talaga yung sinasabi ko po ay totoo. Ayun, tatanungin natin si sir kung ano po yung Uh, kasagutan niya doon sa aking mga sinasabi. Ah, sir, ano po yung masasabi po ninyo? Hmm.
Ah, butit nakita niyang ganyan yan at na nalipat para malaman na.
Opo. Opo.
Pero ngayon okay na.
Okay na po siya.
Nawala na yung nagyeyelong tubo na secondary.
Opo. Okay. Yan po. Ah, sir, marami pong salamat sa pagtitiwala po ninyo sa akin.
Oo.
Ah, yun lang po.
Tiwala ka. Okay. Salamat din.
Salamat din po.
Kung magpapagawa kayo, dapat yung alam yung katiwalaan nyo.
Opo.
Sige, salamat.
Ayan po. Yun lang po mga idol. Ingat and God bless you po sa ating lahat.